Grabe ang mukha ko, haggard. Grabe ang busy. Guys, ala 1 na ng madaling araw dito sa Japan. Tingnan niyo yung mukha ko. Kasi may nag-corona na naman dito. Sobrang, ngayon pa lang ako kakain. Kumain ako kaninang mga maaga-aga pero ano lang kinain, yogurt lang ang kinain ko. Tsaka saging. Banana, saging, tatlong saging na nakain ko kasi banana is good for the health. Diba? Panlaban sa sakit. Kaya lang, diet kasi ako kaya cup noodles lang. Malabsa na, na-overcook. Kasi ang dami kong ginagawa. Mamaya-maya, tutunog na naman ang sensor. Hindi na naman ako makaano. Tatakbo na naman ako. Takbo dito, takbo doon. Kami maya-maya may sensor. Tunog ang sensor kasi kailangan puntahan agad pag tumunog ang sensor. Hirap kasi sa salita ko, binibilisan ko na. <laughs> Hirap kasi pag may lagnat ng mga pasyente. Mas medyo may free time kapag wala silang mga sakit. Aalahanin mo lang yung pagpapa-CR sa kanila. Grabe. Sobrang busy, haggard. Kailangan pag may mga kakuri kasi, kakuri. Kakuri is yung nakakulong sa kwarto. Ano ba tawag doon? Ano ba sa English doon? May lagnat, may corona. Kailangan sa kwarto lang sila. Kasi magsuot ka pa ng gown. Kailangan mo pang magbalot bago. Tapos paglabas mo, hubarin mo uli. Tapos, maliligo ka ng pang spray. <laughs> Ang hirap. Ang hirap sa trabaho ko. So, kayo guys, ingat-ingat. Ingatan natin yung mga kalusugan natin. Kahit nga ako eh. Buti dito hindi umandar yung kafunjo ko. Kati lang ng lalamunan tsaka yung sa mata, sipon, ubo, wala. Pero pag sa bahay, grabe. Grabe yung sipon ko at saka yung lalamunan ko. Ininuman kong gamot eh. Bonggang gamot para hindi umano dito. Hindi sumumpong. Kailangan kong bilisan pagkain ko.
Kailangan maraming tubig. Masakit ang ipin ko. Ito naman, milk tea na may chia seed. Pang-diet. Para laging full, feeling full, feeling busog. Ang chia seed. Kailangan kong bilisan. Yun lang, guys. Ganito ang trabaho kong hirap. Walang pahinga. Dire-diretsong galaw. So, bukas wala pang oforo. Ano lang sila bukas, bihis, punasan, tas bihis lang, dito lang. Hindi pwedeng pumunta sa ibang floor. Kanya kahirap. Baka hindi rin ako makauwi ng maaga bukas. Kasi papatulungin pa ako, baka mag-overtime pa ako. Gusto nyo, gising ako kahapon alas 9. So, alas 9 ng gabi is 12 hours na. Pagbukas ng alas 9, 24 hours na akong mulat. Eh, baka hindi pa ako makauwi ng maaga. Ay, bongga. Bongga na to. Ang hirap. 24 hours kang gising. So, yun lang, guys. Thank you sa mga nanonood. Ingat, ingat.